Hindi kami bayad, may pera kami. Hindi kami bayad, may pera kami. Bayad, may pera kami. Hindi kami bayad, may pera kami. Hindi kami bayad, may pera kami. Bayad, may pera kami. Hindi kami bayad, may pera kami. Hindi kami bayad, may pera kami. Bayad, hindi kami bayad, may pera kami. Hindi kami bayad, may pera kami. Bayad, may pera kami. Hindi kami bayad, may pera kami. Hindi kami bayad, may pera kami. Bayad, may pera kami. Hindi kami bayad, may pera kami. Hindi kami bayad, may pera kami.